Yun guys, habang nananahi ako guys, may bigla akong narinig na bata may naliligo sa batya. Ayan. Ayan guys, tignan nyo guys. Ayan siya guys oh. Ayan guys oh. Ayan ang bata. Ayan ang mami niya guys. Nagbibideo-video din. Ayan. Sarap ng ligo guys. Ayan guys, yung mag-ina. Ayan. Sarap ng ligo ni Eli oh. Ayan. Ay, swimming daw siya. Eli! Ah, <laughs> sarap ligo. Naliligo sa batya. Parang masarap maligo dyan, Mia. Ganda ng gupit mo, anak ah. Ayan. Ligo ka na rin, May.
Sarap ligo, Eli ah. Swimming ka? Uy. Eli. Busy. Ah, may umaandar sa ulo.
Ginupitan siya.
May umaandar sa ulo mo?
Paano daw sabi ng mandar sa ulo mo?
Anong tunog? May dumaan pang manok. Sarap ligo, anak. Summer na summer na. Wow. Aahon kaya yan? <laughs> Sarap ligo niya, oh. Allah. Ginagawa mo, me? Ayun, nasa ilalim sila ng puno. Naliligo. Ayan siya, guys, oh. Ele! Busy busy. Sarap ligo ng baby ko. Sarap ligo, anak.
At ayan guys, ang baby ko, enjoy na enjoy sa paliligo sa batya, no?
Wow, sarap ligo, Eli ah. Bagong gupit pa.
Ayan, may tumutulo pang tubig galing sa hose na ginawa ng kanyang mami. <laughs> Marami pa siyang laruan. Ayan. Ewan ko lang guys kung aahon nito mamaya. <laughs> Sarap na sarap siya. Ayan. Masayang masaya ang baby ko.
Mamaya guys, ako naman maligo. <laughs> Masarap paligo guys sa batya, no? Uh, ganito, tagaraw. Sarap maligo. Bagong gupit yun guys, si Eli, no? Ayan. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.